So nakikita ko yung nanay, lalakas pa siya, oh.
Oo.
Ito yung bago. Diba? Hawakan mo yung ano niya. Di ba na ano ko sa'yo nung una, sabi ko may karga, di ba? Ngayon ito talaga, ito yung mga...
Ay.
Pwede mag-video para may ano kayo.
Ah, okay. Mabili lang.
Okay, pikit. Sa Torarepo, Teneka Perarotas. Sino man gumagambala kay nanay, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos niya kinakatakutan sa impyerno. Puh!
Ay,
Ikaw yung kasama nila, di ba? Ikaw yung kasama nila, di ba? Pigilan niya si nanay.
Oo na, oo na nga eh.
Inaano siya ng ano, demonyo eh.
Oo na nga, di ba sabi ko noon, oo na nga eh.
Ikaw oh. Ikaw yung kasama nila, di ba?
Oo, oo, oo nga, oo na nga.
Tama? Grupo kayo? Ha? Papatayin niyo ba talaga si nanay?
Oo, oo, patayin namin yan.
Bakit niyo papatayin?
Patayin nga namin yan eh.
Bakit niyo papatayin? Sa anong dahilan?
Patayin nga, patayin nga, patayin.
Huwag mo kong inaano. Ha? Huwag mo kong inaano.
Patayin namin yan. Patayin namin yan, si Dominga.
O, tatanggalin mo yung nilagay mo, hindi.
Patayin namin yan, hindi. Patayin, aray, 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 aray.
Tatanggalin mo, hindi. Tatanggalin mo, hindi.
Patayin niya!
Tatanggalin mo, hindi. Ito po yung grupo.
Aray!
Grupo na to. Pinagtutulungan lang nila eh.
Patayin nga namin yan si Dominga.
Tama ba yung kasama ninyo nalalambot na?
Oo, oo nga, oo nga, oo, oo.
O, di ba? O, yun ang mamamatay. Pati kayo. Ha?
Oo, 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 ah.
O, aalisin mo nilagay mo, papatayin nyo.
Patayin nga!
Ay, lumalaban talaga.
Patayin! Patayin!
Lumalaban. Pero hindi tayo papayag na gano'n, no? Okay? Ha? Tanggalin mo nilagay mo, ha?
Oh, patayin namin yan! Patayin! Patayin yan!
Ano bang problema? Bakit gusto niyo patayin sila? Ba't gusto niyo isa-isahin sila? Bakit? Dahil? Dahil?
Aray, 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 inggit nga, inggit, inggit, inggit! Patayin namin yan! Patayin!
Meron ka rin, madam.
Sakit na po sa
Bakit? Bakit? Dahil? Dahil inggit.
Oo, oo.
Tungkol sa saan? Kung ba't kayo nainggit? Tungkol saan? Tungkol saan? Ha? Rexum. Puh!
Aray, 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 dahil ka sa ano, sa ano, sa ano!
Saan? Tinatanong kita. Hindi ako papayag na kukunin niyo to.
Oo nga, oo nga, oo nga.
Ah, oo. Kaya gagaling to.
Oo, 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 oo nga.
Gagaling na. O, alisin mo yung nilagay mo nakabara sa dibdib niya, ha.
Oo, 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 oo.
Gamitin mo to, ha. Pag ganun, tanggalin mo.
Aray, aray, oh.
Sige, ganyan.
Ito na, ito na, ito.
Huwag mo sinasakal!
Oo na! Ito na!
Huwag mo sinasakal! Ano?
Aray, aray, aray.
Ano? Sasakalin mo!
Oo na, hindi na, hindi na.
Sige. Yan, ganyan mo.
Walang iya ka. Pinapatanggal ko lang sa'yo, sasakalin mo. Sige, tanggalin mo.
Oo na, ito na, ito na, ito na.
Bali, ano po ito? 14 tao.
Oh, ang dami ba?
Sige pa.
Ay, sa akin lang yan.
Sige pa. Sige, tanggalin mo pababa. Yan, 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 yan. Yan, ganyan, yan. Gagaling to, ha?
Oo.
Huwag niyo papatayin.
Oo. Oo.
Ayaw pa, oh.
Oo. Oo.
Sige pa. Sige pa. Yung bali po yung unang na ano natin, nakahiga na. Kaya lang gusto nila patayin talaga to.
Oh, okay. Oo, para namatay na siya.
Apo. Kaya huwag kayong mag-alala, magtulungan tayo, madam. Tutulungan ko kayo hanggang maubos sila, ha?
Opo, opo, salamat po.
Magtiwala lang po sa ating Ama, sa ating Panginoong Hesus.
Opo. Opo, nalalaman na po.
Sige pa, tanggalin mo lahat yan.
Ito na nga! Ito na! Ito na! Ito na! Ito na!
Ay, huwag mo akong ginaganyan. Uminahon ka ng pananalita sa akin, ha?
Oo! Oo!
Masasaktan ka.
Oo! Oo!
Ba't ganyan yung boses mo?
Ala, hindi na, hindi na!
Uminaw ka ng salita, yung mahinahon.
Oo na! Oo na!
Huwag yung ganyan, para ka nagdadabog eh. Sige, baklas. Sige pa. Yung dibdib. Bale ano to, bato na may lumot.
Oh.
Oh, inano sa ano niya rin.
Sa bibig niya?
Opo.
Oo.
Sige pa. <coughs> Sige pa. Basta huwag tayong mag-isip na may mangyari kay nanay.
Opo, opo.
Tibayan natin ang natin. Tapos, bigyan ko siyang bantay mamaya, ah.
Oh, salamat.
Sige pa, sige pa. Sige, baklas, baklas. O, gagaling to, ha?
Oo! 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 Oo nga! Oo nga! Oo nga! Oo nga! Oo nga!
Di ba sinabi ko sa'yo, ayoko yung ganyan pananalita mo?
Oo na! Oo na!
Parang nangahamon ka eh. Ha?
Oo na! Oo na! Oo na!
O, tanggalin mo maayos. Tapos yung pananalita mo, may paggalang ha.
Opo!
Ay, okay.
Opo!
Sige, sige, tanggal, tanggal, tanggal.
Opo!
Gagaling to ha.
Opo!
O, yung kasama niyong nahuli ko, ano yun, paktay na, mamamatay na?
Hindi, hindi.
Ha?
Aray, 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 hindi nga eh.
Ano? Yung nakahiga?
Hindi nga, hindi.
Nakahiga na yun, di ba?
Oo nga, aray.
Hmm. Sige. Sige. Sige pa, konti na lang. Ayan lang ano ko sa'yo, hindi ko pinipiga yan, no?
Ay, ito na, ito na po.
Oh. Gagaling si nanay, ha? Gusto ko makauwi ng Iloilo yan, ha?
Opo, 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 opo.
Ha? Opo, yun ang gusto ko, magalang. Sige. Sige pa. O, gagaling na yan, ha?
Opo, opo, opo.
O, konti na lang. Sige pa. Madam, ipitan kita, meron ka.
Oo, sige po.
Total, mamaya pagdating ng ibang bansa eh.
Opo.
Apo,
Ako kayo.
Mamaya na.
Lahat po kami.
Sige pa. Kayo na lang ano ako sila, ano na alis na oh. Wala na. Kay tatay okay na rin. Sige. O, palis na tayo ha. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na patay kong gumagambala sa pamilyang ito. Santi Fratres Akmek.
Aray, aray, aray.
Pangalan nito?
Sheila May.
Sa ngalan ni Jesus, kaya lang may balik sa katawan mo. Okay. Alam mo mga sinabi mo?
Yung iba po.
Yung iba lang. Okay, shout out sa lahat. Andito ako sa Caloocan. Gabi na ho, alas 9:05. Galing pa tayo ng Zambales at may dadaanan pa ho tayo. Maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marvin, mga team Apo yan, kay Apo Sita, team Apo yan, kay Sis Maika and Brother Janjan. Maraming salamat.